Kumusta, mga kaibigan? Welcome sa ating channel. Alam nyo ba na ang mataas na blood sugar ay isa sa mga pangunahing dahilan ng diabetes at iba pang komplikasyon sa kalusugan? Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang simpleng paraan para mapanatiling normal ang ating blood sugar. Kung gusto mong alagaan ang iyong kalusugan at iwasan ang mga komplikasyon, samahan mo ako hanggang sa dulo ng video na ito. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan mag-like and subscribe sa Pinoy Tips T V. Ano nga ba ang blood sugar? Ang blood sugar o glucose ay ang asukal sa ating dugo na nagmumula sa pagkain. Ginagamit ito ng ating katawan bilang pangunahing enerhiya. Pero kapag masyado itong mataas, maaaring magdulot ito ng pinsala sa mga ugat, puso at kidneys. Kaya mahalagang panatilihin itong nasa tamang antas. Handa na ba kayo para sa ating limang tips? Tara, simulan na natin! Unang tip natin ay iwasan o bawasan ang mga pagkaing mataas sa simple carbohydrates tulad ng white rice, white bread, at matatamis na pagkain. Ang mga ito ay mabilis magpataas ng blood sugar. Subukan ang whole grains tulad ng brown rice, quinoa, o whole wheat bread bilang mas healthy na alternatibo. Ang pangalawa ay ang regular na pag-ehersisyo. Kahit simpleng tatlumpung minutong paglalakad araw-araw ay nakakatulong para gamitin ng katawan ang glucose sa dugo. Bukod dito, ang ehersisyo ay nakakatulong din sa pagpapababa ng insulin resistance na mahalaga sa pag-manage ng blood sugar. Ang pangatlong tip ay ang pagkain ng mga pagkaing mayaman sa fiber tulad ng gulay, prutas at whole grains. Ang fiber ay nagpapabagal ng absorption ng asukal sa dugo, kaya mas stable ang blood sugar levels. Subukan ang green leafy vegetables, berries at oatmeal bilang parte ng iyong meal plan. Ang pang-apat na tip ay uminom ng sapat na tubig. Ang tamang hydration ay nakakatulong sa pag-flush ng sobrang asukal sa dugo sa pamamagitan ng ihi. Subukang uminom ng walong sampung basong tubig araw-araw, lalo na kung mainit ang panahon o aktibo ka sa physical activities. At ang huling tip natin ay ang pag-manage ng stress at pagkakaroon ng sapat na pahinga. Alam niyo ba na kapag stressed tayo, naglalabas ang katawan ng hormones tulad ng cortisol na maaaring magpataas ng blood sugar? Kaya ugaliin ang relaxation techniques tulad ng deep breathing, meditation, at tiyaking magkaroon ng pitong sampung oras na tulog bawat gabi. Iyan ang limang simpleng tips para mapanatili ang normal na blood sugar levels. Tandaan, hindi lang ito para sa mga may diabetes, kundi para sa lahat ng gustong maging healthy. Ang maayos na pagkain, regular na ehersisyo, tamang hydration, at stress management ay susi sa malusog na buhay.
Kung nagustuhan mo ang video na ito at may natutunan ka, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ito para mas maraming matulungan. Maraming salamat sa panonood at tandaan, ang kalusugan ay kayamanan. Ingat at kita-kits sa susunod na video.